So ngayon mga katiis, papunta tayo sa sa landmark ng mga Hapon o landmarker ng mga Hapon na isang old tree. So noon hinahanap, sabi ng kaibigan ko or kapitbahay namin, sa noon may naghahanap na tatlong Hapon kung saan daw nakalagay yun, nakapwesto yung Palmaria at saka Busay, dalawa kasi yung location hinahanap nila. So ngayon ang tinuturo nila is yung ano lang, yung Busay. Yung Palomaria kasi hindi nila tinuturo. Yan ang Palomaria, old tree na yan mga katiits. Ilang century na yan ang lumipas. Andyan ang Palomaria. Yan, tingnan natin yung puno. May, kasi may tatlong puno, may tatlong buho, butas na maliit na sa gilid ng Palomaria. Ito yan. May mga station marker. Noon may butas dyan. Ito is a malaking butas to. Ano? Yan, oh. Butas yan. Tsaka dito, butas yan. Pakita ko yung sign niya. Yan ang sign niya. Oh. Parang lumiit na kasi ano yan. Tsaka yun. Yun. Diba? Very old na siya mga tiits. Ano? Kinukulit. Hinahanap ng Hapon. Tapos hindi sinasabi ng tao. Yung sinasabi, yung sinasabi ng mga tao dito, wala dito yung Palomaria, kundi ay yung Busay lang ang alam namin. Sabi nila, yun, tinuturo yung Busay yun, nakuha ng giveaways. Yung Busay. So ngayon, swerte ako kasi hindi nila tinuturo to. Yan o, may butas ginabas ng papa ko. Pinutol ang papa ko. So swerte ako kasi natagpuan ko yung Palomaria na hinahanap ng Hapon. Uh, ilang century na din yun. Doon to. Yan. Yung cave naman, is ando no, yung uh, niyog na nasusunog. Yan ang cave, dyan ang cave. Tapos, kung ikumpas natin to mga alo, mga T H, dito lang eh, dito talaga yung ano. Ito, this is the, papunta doon is south, punta dito is uh, S. Tsaka naka-west yung ano, naka-west yung, ah, naka three one five yung cave. Tsaka north, naka one three one five ang cave degree sa alignment niya. Okay, naka three one five yung cave galing sa Palomaria. Tingnan nyo. Oh, mga three hundred meters yata yan or two hundred meters ang kalayo galing sa Palomaria. Kasi may Palomaria din isa doon. Triangulo kasi to, triangle sa cave.
Ah, pinutol, ang tigas daw, i-chainsaw. Tapos i-drawing ko mamaya, i-vlog ko. Yung drawing ko para malalaman natin kung saan yung degree nila. Okay mga T H, so I can see you Kim, salamat sa panonood ng video ko, sa pagsubaybay ng lahat ng video ko about Yamashita Treasure. And don't, don't forget to subscribe my channel and don't forget to click my notification bell para ma-update ko kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. So sa, maraming salamat po mga T H. God bless you and more power.